Kamusta mga tol? Tumitindi na nga uli ang depensa ng Minnesota Timberwolves. Ang bababa ng puntos sa mga nakalaban nila eh, no? Bay, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay, game. Currently sa standings mga tol, pang number 8 lang ang Timberwolves sa West with 14-11 win-loss record. Pero halos dikit-dikit lang naman yung record sa West eh, no? Mula 5th place hanggang 10th place, dikit lang talaga eh. At kung defensive rating naman ang pagbabasihan natin, pang-apat ang Minnesota Timberwolves allowing 106.8 points per game sa mga kalaban nila. Pero ito no, sa last 7 games sa Timberwolves, ito ang mga score na kalaban nila ha. Wolves versus Clippers, 93-92, panalo ang Timberwolves. 92 lang ang Clippers eh. 42.9% lang sa field goal sa Clippers at si Balbas 7 out of 20 lang sa field goal sa larong ito. Wolves versus Lakers naman, 109-80, panalo na naman ang Timberwolves. 80 lang ang Lakers, hayop na yan. Si Lolo Brown sa larong ito mga tol, 10 points lang, 4 out of 16 lang sa field goals. Si Davis naman 12 points lang, 4 out of 14 lang sa field goals at 40.5% lang sa field goals ang buong Lakers team, tapos 20 turnovers pa. Tapos Wolves versus Clippers na naman, 108-80. 80 lang ang Clippers eh, no? 5 points lang si Balbas, James Harden, 1 out of 10 lang sa field goals, hype na yan. At 34.9% lang sa field goals ang buong Clippers team sa larong ito, 21 turnovers pa. Tapos Wolves versus Warriors naman, 107-90. 90 lang ang Warriors eh, no? Eh ang average ng Warriors sa season ha, 112 points per game, 90 lang nagawa nila eh. Si Chicken Curry naka 23 points sa larong ito, pero 6 out of 17 lang sa field goals. At 39% lang ang field goals ang buong Warriors team, at 28% lang sila sa 3 points, tapos 22 turnovers pa. At tapos rumibanse, no? Sila na naman naglaban. Wolves versus Warriors na naman, 114-106. Talo ang Timberwolves naman dito. Naka 114 points kasi yung Warriors eh. Naka 30 points naman si Chicken Curry at tumira ang Warriors 14 out of 20 sa 3 points, 70% kaya nanalo sila eh. Tapos Wolves versus Lakers na naman, 97-87, panalo na naman ang Timberwolves, 87 points lang ang Lakers eh, no? Eh nung unang laban nila, 80 points lang ang nagawa ng Lakers. Tapos dito sa Rebanse, 87 points lang ang nagawa ng Lakers. Dito mga tol, hindi naglaro si Lolo Bron ha. Tapos Davis Rod, 23 points lang, 10 out of 21 sa field goals. Pero yung buong Lakers team, 38.4% lang sa field goals at 21 turnovers pa. At panghuli, Wolves versus Spurs naman, 106-92. Panalo na naman ang Timberwolves. 92 points lang ang nagawa ng Spurs. Naka 20 points naman sa Wembanyama, pero 8 out of 20 lang sa field goals. At yung buong Spurs team ha, 40.7% lang sa field goals at 18 turnovers pa. Napansin nyo ba mga tol? Sa pitong huling laro ng Timberwolves, anim doon ay panalo nila ha. Ano ang common factor doon? Ang mababa talaga ng score ng kalaban nila eh. 92, 80, 80, 90, 87 at 92 lang. Napakababa niyan, di ba? Kumpara sa average scoring ngayon sa NBA na kadalasan 100 points pataas, minsan pa nga umaabot ng 140 eh. So paano ba nila nagagawa yung mga ganyan? Aba teka lang, hindi ka pa nagla-like na hayop ka. Ano pa inaantay mo? Pasko? Mag-like ka na! Kapag tinignan natin yung mga laro nila mga tol, una mo talaga mapapansin dyan, yung perimeter defense nila, sobrang solid talaga eh, no? O yan, laban sa Spurs, muntik na maagaw yung paso ni Rondo, oh. Tapos eh, tingnan nyo, walang magawa ang Spurs sa labas, palagi talaga may nakaharap na depensa eh. Tapos yung contest ni Michael Reyes yung camera, ang ganda oh, kumalog na nga. Kadalasan ganyan mga tol, oh. Meron palagi sumasalubong dyan sa may free throw, eh, si Vicenzo ko sa ano, oh. Tapos nagko-close out na lang sila kagad kapag kinikot. Eh, nice contest na naman, tungkab na nga.
O ayan pa, tinan nyo, bumagsak si Capre, oh. Pero nag-rotate kagad si DiVincenzo Cosano, tsaka si Riley Reid. Tapos na yung pinasa, tinan nyo, sipag talaga humabol ng depensa. Yan talaga yung maganda, di ba? I-try mo pa rin pag-contest palagi. Ayan, oh, portrait, tungkap na nga. O, ito ba, tinan nyo, kita-kita talaga dito yung rotation nila sa depensa, eh, oh. Si DiVincenzo Cosano, ayan na nga, humaharap na nga sa may free throw para tumulong. Si Capre naman, lumipat na siya, ayan, no. Kinuha na kagad niya yung roller. Kaya sa corner throw ipinasa, pero yung effort para makapag-close out, ayan, no. Manu Ginobili, portrait, tungkap na nga. At kahit sa mga man-to-man, mga tol, solid talaga yung perimeter defense nila, ha. Lalo-lalo to si Alexander Walker, malakas talaga dumipensa, eh. Kaya tinan mo, hirap na hirap si Rondo, eh. Pinilit pa rin, tungkap na nga. At kahit itong isang sentro nila, si Riley Reid, mga tol, matangkad yan, di ba? Pero solid talaga yung perimeter defense nito, eh. Kaya tinan nyo, oh, hindi maiwan-iwan, eh, no? Nice D, eh, patay ang botike. O, ito pa isa, biglang hinandop. Tingnan si Riley Reid, mga tol, no? Nag-contest, oh, walang nyamog ng contest, eh, no? Ayun, kunot ko sa vitamins. At kahit sa laban nila sa Lakers, napaka-solid talaga ng perimeter defense nila, no? SJ McDonald's, oh, pinwersa na ni Baby Back Ribs, ayun, wala na akong tinamaan. O, ito pa isa, solid na perimeter defender talaga si JD McDonald's, eh, no? Nakataas kagad yung kamay, inabot na tapa nga ata yan, malibag tayo pa nga. Hindi lang kasi isang player, mga tol, eh, no? Pati yung communication nila, ayan, kita nyo, oh, switch daw sila, di ba? Tapos, ayan, nag-switch na naman, no? Tapos, players naman ang ginawa ng Lakers, humabol naman kagad si Mike Conley sa camera. Ang ganda ng contest sa portrait, tungkap na nga. O yan pa isa, tingnan nyo si Riley Reid, mga tol, ang ganda ng lateral eh, oh. Tapos si JD McDonald tsaka si Capre, yan, tumutulong na eh, oh. Nabunggo si Riley Reid, pero dalawa pa rin yung nakapag-contest, ang daming kamay talaga, kumalog na nga. Kumbaga mga tol, solid na yung one-on-one defense nila, tapos samahan pa ng magandang switching at tulong sa depensa. Eh, si Vincenzo Cosano, oh, bigla sumulpot, malibag tayo na nga. Malaking tulong talaga yung mga tumutulong sa depensa, mga tol, dyan sa may free throw, oh. O yan, nice defense pa si Langgam, nabot na tapa ata yan eh. O yan pa, hand off, si Langgam na naman ang dumidepensa, oh. Tingnan niya mga tol, walang tumutulong ngayon, di ba? Eh kasi kita nila eh, maganda yung depensa nila Langgam dito. Ayan, nice contest, so tungkab na nga. O ayan pa isa, si Riley Reid naman ngayon, hindi talaga maiwanan ni Rukawa eh, no? Tumulong pa nga sa ilalim, eh, persado-persado naman, tol, tungkab na nga. Pero mga tol, hindi lang sa perimeter eh, no? Pati inside defense nila, napaka-solid talaga eh. Ayan, Twin Tower sila, oh, si Riley Reid tumulong, kapit sa board. Eh, paano naman hindi magiging solid yung depensa nila sa loob, di ba? Eh, nandiyan si Capre, eh, natin mo, natatakot na nga tumira yung mga kalaban eh. O ayan, ipinasa, natapik pa nga ni JD McDonald's, yun, nice, oh. Wolves ball pa nga, nice. At syempre, kung inside defense na ang pag-uusapan yun, si Capre siguro top 2, kaya top 3 sa defense sa loob eh, no? Pinwersa ni Wembanyama, pa sa pansitan. O kaya pa, tinan niya, oh, nagpaiwan na si Capre, di ba? Kinuha naman ni Riley Reid yung tao ni Capre kanina. Kaya nung lumayap, ayan, nice contest, oh, palo, ako malug naman. Kaya nga apat na beses yan naging defensive player of the year eh. Kasi sa mga ganyan tulong yun sa loob, di ba? O kaya pa isa, oh, baon sa pansitan. O kaya pa isa, pinasa sa loob. Tinan si Capre, tumulong kagad eh, no? Ipinasa kay Davis sa loob. Pantay mo, Capre, nice contest, malibag tayo na nga.
Kung ako tatanungin mga tol ha, siguro si Wembanyama lang ang kaisa-isang player sa NBA na mas magaling dumepensa kay Capri ngayon. Ayan, nice defense na naman eh, oh. Pero kahit wala pa si Capri sa loob mga tol, kagaya last year, di ba? Ganyan na yung ginagawa nilang depensa last year eh. Yung nasa weak side, siya palagi yung tutulong. So kailangan ipasa mo yung sa corner, libre yung corner eh. Pero diniretso pa rin, ayan, ang haba ni JD McDonald, so baos pansitan. Puro defensive players yung Timberwolves mga tol eh, no? O kaya si DiVincenzo Cusano, di ba? Magaling din dumepensa yan, di ba? Si JD McDonald's naman, siguro top 5 sa depensa sa buong NBA, ano? Baos pansitan. At ang sisipag talaga nila mag-close out, ganyan, tingnan nyo, oh. Wala silang pake kung sino ba yung nakatoka sa kanila. Basta malapit siya, mag-close out ka, ganyan, no? Tungkab na nga. Kahit nga ito, mga tol, naalala nyo ba? Si Julius Randle de Ocampo, asar na asar talaga ako sa depensa niya, tatamad-tamad yan eh. Nahawa na, nagko-contest na nga, ayan, no? Tungkab na nga. Yan mga tol, sobrang importante talaga niyan, no? Kasi ang style ng laro ngayon sa NBA, puro pick and roll talaga. Kailangan talaga minsan tatlong tao yung gagamitin mo pang depensa, dalawang tao na nagpi-pick and roll eh. So meron talaga malilibre sa labas na ganyan. So kailangan kapag ipinasa sa labas, makapag-close out ka kagad. Eh no, inabot pa nga ata, kapos eh. O ayan pa, tinan nyo, oh, ang hilig talaga nila tumulong sa may free throw, di ba? So syempre, malilibre yung mga nasa wing. So pag pinasa doon, kailangan talaga makapag-close out ka, humabol ka. Ayan, portrait, tungkab na nga. O ito pa pala, kahit sa depensa sa fast break, mga tol, ang bilis talaga bumaba ng Timberwolves palagi eh, no? Tapos ang sipag talaga nila mag-close out, ganyan, no? Portrait, tungkab na nga. Yan mga tol, mas importante yan, no? Fast break defense kasi dyan pinakamadali makapuntos, lalo-lalo sa NBA, ang gagaling ng player dyan eh. Pero kung lahat kayo nakababa kagad tulad niyan, eh di malaking chance makakadepensa talaga kayo, tungkab na nga. O, ito pa isa, fast break na naman, tumulong na nga yung nasa weak side, oh. Ayan, dalawa tuloy sumabay, persado-persado naman, tuloy, wala na nga. At yung mga forced turnovers, mga tol, kadalasan, yung mga turnovers ng kalaban nila, 20 plus palagi eh, no? Karamihan doon, forced turnovers, eh, natapik ko, tapon, sabaw. O, ayan pa, tingnan nyo to, ang ganda nito eh. Si Wembanyama, nakapeke, oh. Pero tingnan nyo, kaliwat kanan, meron tumulong, parehong defender pa yung tumulong. Kaya na nga, oh, tapon, sabaw. Consistent talaga, mga tol, eh, no? Ayan, pick and roll. Ayan, tulong galing sa weak side, oh, si Jenny McDonald's na naman. Ipapasa sa corner, pero napag-rotate naman kaagad sa corner. Yan, tapon, sabaw. O ayan pa isa, pick and roll naman ng kalaban. Pero solid talaga yung depensa ni Vincenzo Cusano, no? Ayan, pinitulungan pa nga, dribble pa rin ang dribble, walang yata, tapos sabaw. So yun mga tol, no? Nakita nyo naman siguro kung gaano kalakas ang depensa ng Timberwolves ngayon. Walang butas talaga eh. Sa perimeter, solid na yung man-to-man nila kasi ang lakas ng depensa ng mga guards nila, di ba? Sina Langgam, DiVincenzo Cusano, Alexander Walker, tsaka si Jenny McDonald's, puro perimeter defender talaga yung mga yan eh. At tapos maganda pa yung communication nila tsaka yung switching na ginagawa nila. At kahit pa nga si Riley Reid na matangkad, di ba? Solid din sa perimeter, walang ya eh. At kapag napasok ka naman sa loob, ayun na naman, ando naman yung Twin Towers ngayon. Kahit si Capri lang, solid na solid na talaga eh, no? Pero ito si Jaden McDonald's talaga, mga tol, kapag siya yung nasa weak side help, ang galing talaga dumepensa sa ilalim nito eh, no? Ang sisipag pa mag-close out ng lahat ng players nila, ang sisipag mag-rotate, planado-planado talaga yung gagawin nila sa depensa eh, no? Kaya malamang talaga mga tol, i-expect ko pa nga magpatuloy yung ganyan eh, less than 100 palaging score na makakalaban ng Timberwolves. At kagaya last year, malamang pagdating ng mga kalahati ng season, sila na yung maging number 1 sa defensive rating sa buong NBA. O ano, panghimagas mga like mga hater ng Timberwolves.